Guys, pupunta kami sa Disney World. Kasama ko yung anak ko. First time namin magpunta dito. Okay? Samahan nyo kami mamaya. Check it out. Thank you. See you there.
First time pala namin pupunta ng Disney World. Itutour ko kayo kung anong meron sa Disney World. Tsaka first time namin pupunta doon. Kaya excited na excited kami ni Athena. Ito pala banda ay Orlando area. Sabi nila mas malaki daw yung Disney World kaysa Disneyland. Kaya try tingnan natin kung totoo ba. Kasi yung napuntahan namin is Disneyland dati sa California. Sobrang ganda naman doon. Ewan ko lang dito sa Disney World. Alam nyo ba kung anong nagustuhan ko dito sa Florida? Yung mga kalsada pala nila ay sobrang ganda, hindi lubak-lubak. Kasi dapat lang, kasi nagbabayad talaga kayo sa toll fee. Malapit na pala tayo, so makikita nyo sa Disney Spring papunta doon. At saka makikita nyo na na Walt Disney World. So welcome to Walt Disney World. Sobrang ganda. Yung Disney World, apat pala na parks. Magic Kingdom, may Epcot, may Animal Kingdom, at saka Universal Studio. Paiba-iba siya pero magkalapit lang. So dito banda, magbabayad pala tayo ng parking. Parking pa lang pag ordinary, so yung babayaran mo 30 a day. Feeling ko medyo mahal konti kaysa sa California. So andito na tayo, nakapark na tayo. So ang gagawin natin, sasakay tayo ng train. Ewan ko ba kung train?
Alright, we are heading up to the Transportation and Ticket Center. That's our one and only gateway to the Magic Kingdom.
Oh, I think this is the way.
Upon arrival, you and all your belongings are going to be subject to a security screening.
Yeah, it's the way, but we need to wait for the room, yeah.
That means if you have any knives, weapons, firearms, for no further boarding on my tram, no further boarding.
Yeah, but so, mao na sasakyan, no?
If any of our belongings do fall out while we are in motion, you are fully seated at all times. Keep those doors closed. All that being said, sit back and relax.
Hi, Tina!
Driver, your
So, paparating na pala yung sasakyan natin. Ang taas, no? Ang dami talagang nung time na yon, nung pagpasyal namin, ang dami talaga mga turista. May mga taga-Australia, taga-New York, at saka taga-Europe. Ang dami talaga, taga-Japan, ang dami pumapasyal lang sa Disney World. So, dahan-dahan na nagparking yung sasakyan natin.
The post for your safety.
So, nakasakay na pala kami dito.
This tram is prone to sudden braking and acceleration. Please remain seated. Follow.
Akala ko ito na yung Disney World, hindi pa pala. Sasakay pala kami ng monorail. So, pwede kang pipili, pwede kang sasakay ng monorail at saka yung ferry. So, yung pinili pala namin ay monorail. Kasi first time ko din sasakay ng monorail.
Area?
Never pa kami nakasakay ng monorail ni Athena.
Oh, asa Tina? This train then. It's up to you. Yeah, ferry boat.
Kikita nyo sa ibabaw, yan yung sasakyan namin, monorail. So, hindi ferry yung pinili namin. Bukas na lang kami mag-ferry. Ferry boat pala, hindi ferry. <laughs>
Backward. It's not backward. Sige, marami sa rice.
Nacho, es o Adventureland
Yeah.
o Fantasyland. Adventureland está la más a la izquierda. Y Fantasyland es
So far?
Nacho, ese está la primera vez. Que es Adventureland, ¿vale? Mira, ahí se ve, chicas. Voy a grabar.
Yeah, it's the one.
Bueno, chicos, aquí empezamos nuestra aventura. Walt Disney. Estamos en Orlando.
Sobrang ganda ng paligid, diba? Tsaka nakikita na namin yung Magic Kingdom doon, oh. May palasyo doon. Excited na kami. Daming sasakyan nakapark dito, oh. Dito banda, ito yung Disney Hotel. Hindi ko lang na-record yung sa gilid. Disney Hotel banda yan. Palapit na kami sa Magic Kingdom. Makikita nyo na kung nag-enjoy talaga yung katabi namin, oh. Nagre-record talaga siya kasi sobrang ganda naman. Hindi mo kayang ikutin isang araw yung Magic Kingdom. Dapat talaga 2 days or 3 days mag-enjoy ka talaga. Bila sa gilid may building doon. Parang Epcot ata yun. Hindi ako sure.
May makita kayong lake. Sa lake pala, dyan yung dadaan yung ferry boat. Na-excite talaga si Athena, oh.
Ferry boat na. Oh, wow. Almost. Andres. Oh. Ito. Ferry nak. Oh, taro na ferry. Oh, big kayong ferry nak. Oh, exit only that.
No, how?
No. Guest entrance. Wala na train na. Choo-choo train. Choo-choo train. Choo-choo train. Yeah. Choo-choo train. Oh. Look now.
Sit down, my dear. Sit down.
Nandito na tayo malapit sa entrance. Pagpasok namin, sobrang ganda na. Alam nyo ba yung headband ni Athena? Yan pa yung nabili namin sa Disneyland way back 2022 May. Sobrang namangha talaga ako sa ganda ng Disney World. Ang daming mga tao na pumapasyal, sobrang ganda talaga. Tsak mag-i-enjoy talaga yung mga bata dito. At hindi lang mga bata, pati mga matatanda. Ito yung bandang malapit entrance. So pagpasok mo sa loob, ito yung agad makikita mo sa loob. May train, choo-choo train, pero sa gusto lang sumakay. Mas pinili namin maglakad para makikita namin yung paligid. Itong time na pala to ay December, yung palapit na yung Christmas, kaya madaming tao. Sobrang ganda talaga kahit entrance pa lang. Mafe-feel mo talaga yung spirit ng Christmas. So, naglakad na kami papunta doon sa unahan. Daming tao kahit aga pa kaming nakapasok. Nasa malayong lugar pa to sila galing. Yung iba taga Florida, yung iba naman hindi taga Florida. Nagdala pala kami ng stroller para si Athena hindi mapagod kasi malayo talaga yung lalakarin mo kasi lilibutin mo tong lahat ng Magic Kingdom.
More closer. Okay. Can do Jenny flash that.
Yeah.
You hear that one a lot, don't you?
Ay, Hawaii. Where? Hawaii?
Yeah.
They have like there too. Flowers. Oh.